Good news! Ang two hundred pesos na dagdag sahod approve na sa Kamara.
Dagdag sahod! Isa batas, isa batas!
Yan ang boses ng Committee ng Labor and Employment at mga kongresista dahil pasado na ang panukala para sa two hundred pesos na daily minimum wage hike para sa lahat ng manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Rep. Juan Fidel Felipe Nograles, walong buwan na nilang pinagtibay ang panukalang ito para makuha ang panig ng mga namumuhunan at mga manggagawa.
Apat na hearing po yun, mahigit na eight months po ang naging pagdinig sapagkat kailangan ho natin bigyan ng sapat na pagkakataon lahat ng mga hanay, grupo, panig ng mga namumuhunan, mga investors, mga employers, mga manggagawa at yung ating government.
Ikinatuwa ng mga labor group ang panukalang two hundred pesos na across the board ay approve na ang dagdag sweldo ng mga pribadong sektor. Ang panukalang two hundred pesos kada araw na taas sweldo ay pinagtibay na ng House Committee on Labor and Employment. So nito lang linggong ito, nagpulong ang mga labor group at mga kongresista kasama ang T U C P Party List na si Representative Democrito Raymond Mendoza at Tingog Party List Representative Jude Acidre. Ang mga lider ng manggagawa at tinalakay ang umento sa sweldo at suportado naman ito ng lider ng Kamara. Kapag napagtibay ang panukalang batas, ito na ang mag-uubliga sa lahat ng pribadong negosyo gaano man kalaki ang industriya. So ang ibig sabihin nito, small, medium at big enterprises ay porsado na sumunod sa two hundred na dagdag na arawan sweldo ng kanilang mga manggagawa. Ang kasalukuyang daily wage minimum ngayon sa N C R ay six hundred forty-five. Take note ha, six hundred forty-five ang minimum wage. So madadagdagan ito ng two hundred kaya maaari ikasya na nila to. Nakasaad sa panukala na lahat ng employer sa pribadong sektor katulad ng agriculture o kaya ay mga non-agricultural, kahit ilan pa ang bilang ng mga empleyado, ay kailangan ibigay ang dagdag na two hundred pesos sa sahod. Ang mga lalabag dito ay pagmumultahin ng fifty to one hundred thousand pesos at makukulong pa ha. Makukulong pa ito ng mula dalawa hanggang apat na taon. Kaya lang, siyempre, kapag ka nagdagdag ng ganyang kalaki, two hundred pesos, ay sigurado maepekto ito sa ating ekonomiya dahil sa una, paiba-ibang polisiya ng pamahalaan at malamang na sa ibang bansa na lang mamuhunan ang mga negosyante. Diba? Ano sa palagay nyo?
Babala pala ng Employers Confederation of the Philippines o E C O P, kakaunti lang ang makakabenepisyo dito at higit sa lahat, pwede ito magdulot ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo. Di ba yan yung chain effect? Kapag ka nagtaas ang isa, taas na lahat, sunod-sunod na. So maaring magmahal ang ating mga produkto. Okay?
Pag nag-approve ng legislated wage hike sa minimum wage, sixteen percent lang, one six ha, of the fifty-two million are benefited. The other eighty-four percent, iba-iba yan. Marami dyan, eh, nasa informal sector. Marami din wala namang employers. Isa lang, ang remedyo niyan, tataasan nila yung presyo nila kung kaya ng merkado or pagbabawas ng tao.
So ito na ba ang hinaharap natin? Tumaas nga ang sweldo, pero tataas din naman ang presyo ng mga bilihin. Di ba pareho din?
Pinapaasa mo yung mga tao, tapos eh, tinatakot mo yung mga investors. Alam nila kasi meron tayo policy tripartite, bigla bang bigla legislate na wage? Unpredictable tayo. Meron tatakot sa ating investors.
Antayin na lang natin ang magiging epekto nito at kung ano ang magiging remedyo ng gobyerno para maibsan ang paghihirap ng mga Pilipino. Sa ngayon, hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat po sa panonood at huwag niyo lang kakalimutan na mag-like, subscribe at hit niyo na rin ng bell para updated kayo sa ating mga future video. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.